Sa isang modernong opisina sa Makati, kung saan ang bawat empleyado ay abala sa kani-kanilang mga deadlines, naroon si Clarisse Morales, ang sekretaryang kilalang-kilala sa pagiging masinop at masipag. Sa edad na trenta, siya ang tinuturing na backbone ng kumpanya. Sa kabila ng kanyang magandang reputasyon, kilala rin siyang walang pasensya sa mga katrabahong hindi marunong mag-manage ng oras. At kabilang doon ang kanyang boss, si Miguel Santiago. Si Miguel, sa kabilang banda, ay ang kabaligtaran ni Clarisse. Siya ang C E O na palaging late, tamad magbasa ng emails, at kadalasang umaasa kay Clarisse para ayusin ang lahat ng kalat niya. Ngunit sa kabila ng kanyang pagiging magulo, hindi maitatanggi ang kanyang karisma at natural na charm. Miss Morales, sigaw ni Miguel habang nagmamadaling pumasok sa opisina isang umaga. Nasaan yung file para sa presentation mamaya? Tumingin si Clarisse mula sa kanyang mesa at iniangat ang isang kilay. Nasa desk niyo, sir, kahapon pa. Pero kung masyado kayong busy mag-check ng desk niyo, baka gusto niyong ipahanap ko rin ang susi ng utak niyo. Tumawa si Miguel, sanay na sa matatalim na salita ni Clarisse. Relax ka lang, Miss Morales. Hindi naman lahat kasing organisado mo. Hindi ba dapat, sir? Ikaw ang boss dito, balik ni Clarisse habang iniabot ang folder. Kung ako ang tatamad-tamad, sigurado akong hindi tayo maaabutan ng kliyente. Eh kayo, ako? Ako ang dahilan kung bakit tayo may kliyente, sagot ni Miguel sabay ngisi. Pero aminin ko, kung wala ka, baka wala na ring opisina. Kaya nga siguro bagay tayo, ano? Biglang napahinto si Clarisse at napatingin kay Miguel. Bagay, ano? Sir, baka gusto niyo munang magkape bago kayo magbiro ng ganyan. Ngunit sa likod ng kanyang sarcastic na tono, hindi maikakaila ang bahagyang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. Napansin ito ni Miguel at ngumiti. Tila sinadya ang kanyang sinabi. Sa bawat araw na magkasama sina Clarisse at Miguel, mas lalong tumitingkad ang kanilang dynamic na parang aso't pusa. Hindi natatapos ang araw ng walang asaran o biruan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi maitatanggi na mahusay silang magtrabaho bilang isang team. Isang araw, habang abala si Clarisse sa pag-aayos ng schedule ni Miguel, dumaan ito sa kanyang mesa na may hawak na dalawang tasa ng kape. Para sa'yo, sabi ni Miguel habang iniaabot ang tasa. Pampalubag loob na rin sa mga kalat ko. Tumaas ang kilay ni Clarisse, ngunit kinuha ang kape. Wow, sir. May malasakit pala kayo? Hindi ako sanay. Baka lason na to? Hindi naman, sagot ni Miguel sabay upo sa harap niya. Gusto ko lang sabihin na kahit na masungit ka minsan, sobrang na-appreciate kita. Napatigil si Clarisse at bahagyang namula. Ano na naman to? Pakulo? Tanong niya, pilit na tinatago ang kilig. Wala, sagot ni Miguel habang nakangiti. Gusto ko lang ipaalam sa'yo na hindi lahat ng boss mo ay clueless. Napapansin ko rin naman ang effort mo.
Kinahapunan, habang nagmamadali si Miguel papunta sa isang meeting, nadulas siya at natapon ang laman ng kanyang kape sa ibabaw ng isang stack ng importanteng papel. Agad siyang napasigaw. "Clarisse, help!" Napailing si Clarisse habang naglalakad papunta sa kanyang opisina. "Ano na naman, sir? Parang araw-araw na lang kayong disaster." Nang makita ang nagkalat na papel at ang tumulong kape, napabuntong hininga siya. "Sir, ano bang klaseng tao kayo? Kahit elementary student marunong mag-ingat sa gamit." "Pasensya na," sagot ni Miguel na parang batang napagalitan. "Ayusin ko naman sana pero mas magaling ka dito." Habang inaayos ni Clarisse ang mga papel, tinutukso siya ni Miguel. "Grabe ka magalit. Para kang nanay ko nung maliit pa ako," biro ni Miguel. "Ewan ko sa'yo, sir. Kung ako nanay mo, baka matagal na kitang pinalayas," sagot ni Clarisse habang tumatawa. Sa kabila ng lahat ng asaran at inis, si Miguel ay tila unti-unting napapalapit kay Clarisse. May mga pagkakataong hindi niya maiwasang humanga sa kanyang dedikasyon at talino. Isang gabi, matapos ang overtime, naglakas loob si Miguel na magtanong. "Clarisse," simula niya, "lagi mo akong tinutulungan pero hindi kita natatanong, bakit ka nagstay sa trabahong to?" Nagulat si Clarisse sa seryosong tono ni Miguel. "Kasi gusto kong maging parte ng tagumpay. Ayoko lang maging ordinaryong empleyado. Gusto kong malaman na may ambag ako." Ngumiti si Miguel. "Well, hindi ka ordinaryo para sa akin. Alam mo yon, di ba?" Nag-iwas ng tingin si Clarisse, pilit na pinipigilan ang ngiti. "Tama na, sir. Ah, baka sabihin ng iba, nililigawan niyo ako." Ngumiti si Miguel nang may kakaibang kislap sa mata. Eh kung totoo kaya? Habang pauwi na si Clarisse, hindi niya maiwasang pag-isipan ang sinabi ni Miguel. Totoo ba ang biro niya? O isa na namang paraan para asarin siya? Hindi maikakaila na unti-unti siyang naaakit sa boss niyang makulit, pero maalalahanin. Ngunit para sa kanya, ang trabaho ay trabaho at hindi dapat madungisan ng kahit anong personal na damdamin. Ngunit ang tanong, hanggang kailan niya kayang itanggi ang nararamdaman niyang kilig tuwing tinitingnan siya ni Miguel na parang siya lang ang tao sa mundo? Habang patuloy ang trabaho sa opisina, mas napapadalas ang overtime sessions nina Miguel at Clarisse. Sa bawat gabing magkasama sila, unti-unting lumalabas ang kakaibang dinamiko sa pagitan nila. Sa kabila ng kanilang asaran at biro, may mga sandaling hindi nila maitanggi ang lumalalim na koneksyon. Isang gabi, habang nag-overtime sila sa opisina, napansin ni Miguel ang kalat sa mesa ni Clarisse. "Grabe, ang sikip ng workspace mo. Paano ka nagkakasya dito?" Tanong ni Miguel habang sumisilip sa mga nakapatong na papel. Tumaas ang kilay ni Clarisse, ngunit hindi mapigilan ang tawa. "Mas mahirap yata ang magkasya sa schedule mo, boss." Tumawa si Miguel. "Tama ka, pero dahil ikaw ang may hawak, okay lang kahit magulo."
Magaling ka naman mag-balance. Nagkatinginan sila ng ilang saglit at naramdaman ni Clarisse ang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. Pilit niyang ibinalik ang tingin sa kanyang laptop habang si Miguel ay nanatiling nakangiti, tila nasisiyahan sa reaksyon ni Clarisse. Kinabukasan, sa isang meeting kasama ang ibang department heads, nabaling ang usapan sa isang error sa isang project report. Napansin ni Miguel na tila sinisisi si Clarisse ng isa sa mga managers. Siguro dapat mas maging maingat ang sekretaryo niyo, Miguel. Ang maliit na pagkakamali ay may malaking epekto, sabi ng manager na may halong patama. Bago pa makapagsalita si Clarisse, sumagot si Miguel ng may diin sa boses. Walang masama sa pagiging secretary, pero siya ang dahilan kung bakit tumatakbo ang kumpanyang to. Kung hindi siya maingat, baka wala na tayong ganitong meeting ngayon, sagot ni Miguel habang nakatingin ng diretso sa manager. Napatingin si Clarisse kay Miguel, hindi makapaniwala sa matibay na pagtindig nito para sa kanya. Boss, ang laki ng tiwala mo sa akin, mahina niyang sabi matapos ang meeting. Ngumiti si Miguel. Malaki talaga. Pati respeto ko sa'yo. Namula si Clarisse, ngunit pilit niyang itinago ito sa pamamagitan ng pag-aayos ng mga dokumento. Sa kabila ng kanyang pagiging composed, naramdaman niya ang kakaibang init sa kanyang puso. Sa bawat araw na magkasama sila, unti-unting nagiging mas personal ang kanilang mga usapan. Isang gabi, habang naghahanda ng presentation, tinanong ni Miguel si Clarisse. Clarisse, bakit ka nga pala nagdesisyong maging secretary? Hindi ka ba nagnanais ng mas mataas na posisyon? Tanong ni Miguel habang sinusuri ang isang folder. Nagkibit balikat si Clarisse. Gusto kong maging bahagi ng isang bagay na mas malaki sa akin. Saka magaling ako sa pag-aayos ng gulo ng iba. Gulo ko, ibig mong sabihin. Biro ni Miguel. Tumawa si Clarisse. Isa ka na doon pero hindi lang naman ikaw. Magulo talaga ang buhay ng tao, boss. Swerte na lang kung may taong handang tumulong. Tumingin si Miguel sa kanya, tila may iniisip na malalim. Buti na lang nandito ka. Kung hindi, baka matagal na akong sumuko, sabi niya nang may sinseridad sa boses. Napatingin si Clarisse kay Miguel, ngunit agad ding umiwas ng tingin. Sir, tama na ang drama. Baka malate tayo sa deadline. Ngunit sa loob-loob niya, hindi niya maiwasang mag-isip tungkol sa tunay na damdamin ni Miguel habang nagiging mas close sina Miguel at Clarisse. Napansin ng iba sa opisina ang kanilang dynamics. Hindi ito nakaligtas sa usapan ng mga empleyado. Grabe, parang ang sweet ni boss kay Miss Morales. Siguro may nangyayari na sa kanila, sabi ng isang empleyado habang nagkakape sa pantry. E paano kung totoo? Baka naman kaya special ang trato sa kanya, sagot ng isa pa. Narinig ni Clarisse ang usapan, ngunit pinilit niyang hindi magpaapekto.
Sa kabila ng kanyang propesyonalismo, ramdam niya ang bigat ng mga bulong-bulungan. Kinagabihan, habang nagpapahinga sa opisina, naglakas loob siyang magsalita kay Miguel. "Sir, sa tingin niyo ba tama na palaging magkasama tayo? Baka iniisip ng iba?" Hindi niya natapos ang sasabihin. Tumingin si Miguel sa kanya. "Anong iniisip ng iba? Na mahalaga ka sa akin? Hindi ba totoo naman?" Sagot nito ng may bahagyang ngiti. Nagulat si Clarisse. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang baka nga may iba pang dahilan sa likod ng mga biro ni Miguel. Ngunit bago pa siya makapagsalita, bumalik si Miguel sa pagre-review ng mga files. Tila walang nangyari. Sa isa pang overtime session, hindi napigilan ni Miguel ang sarili na magbiro ulit kay Clarisse. "Kung hindi ikaw ang sekretary ko, siguro wala na akong trabaho," sabi niya habang iniabot ang isang tasa ng kape. Tumingin si Clarisse sa kanya, pilit na pinipigilan ang tawa. "Mabuti na lang, boss. Baka pati personal assistant hindi ka makahanap." Ngumiti si Miguel. "Kung sa bagay, ikaw naman talaga ang bagay sa lahat ng trabaho ko. Lalo na sa puso ko." Namula si Clarisse ngunit binawi niya ito sa pamamagitan ng pag-iling. "Boss, baka masyado na kayong napuyat. Kung ano-ano na ang sinasabi niyo." Tumawa si Miguel ngunit hindi na siya nagbiro pa. Sa halip, tahimik na pinagmasdan si Clarisse habang ito'y abala sa kanyang trabaho. Hindi maitatangging unti-unti nang lumalalim ang kanyang nararamdaman. Pagkatapos ng masaya, ngunit nakakapagod na mga araw ng overtime, isang bagong hamon ang dumating sa buhay nina Miguel at Clarisse. Ang mapayapang daloy ng trabaho at lumalalim na koneksyon nila ay biglang naputol sa pagdating ng isang taong magpapasiklab ng tensyon. Ang ex-girlfriend ni Miguel na si Patricia. Isang umaga, habang abala si Clarisse sa pag-aayos ng schedule ni Miguel, narinig niyang bumukas ang pinto ng opisina. Pumasok ang isang babaeng naka-business suit, confident ang kilos at may pino ngunit matalas na ngiti sa labi. Si Patricia, ang dating kasintahan ni Miguel at isang P R executive, ay dumating para mag-alok ng tulong sa isang bagong proyekto. "Miguel, long time no see," sabi ni Patricia habang iniabot ang kamay kay Miguel. "Patricia, hindi ko inaasahang makikita kita ulit," sagot ni Miguel na may bahagyang pilit na ngiti. Mula sa kanyang mesa, pinagmasdan ni Clarisse ang eksena. Bagamat propesyonal ang kanyang postura, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaba. Sa mga sumunod na oras, si Patricia ay aktibong nakikilahok sa mga meeting at tila sinasadyang kunin ang atensyon ni Miguel. Sa isa sa mga diskusyon, habang pinag-uusapan ang isang kritikal na detalye ng proyekto, tila sinadya ni Patricia na hamakin ang kakayahan ni Clarisse. "Sigurado ka bang kaya niya? Hindi ba't mas bagay siyang mag-order ng kape kaysa mag-manage ng tao?" Tanong ni Patricia na may bahagyang ngisi. Tahimik si Clarisse ngunit hindi nakapagpigil.
Sa ilalim ng kanyang hininga, bumulong siya, "Kung ikaw ang kape, sana pinalitan ka na agad." Narinig ito ni Miguel at hindi napigilang magbigay ng pahayag. "Patricia, ang pagiging secretary ay higit pa sa iniisip mo. Siya ang dahilan kung bakit maayos ang takbo ng kumpanyang ito. Kung wala siya, baka wala rin tayong meeting na ito ngayon." Natigilan si Patricia at napilitang ngumiti upang mapanatili ang kanyang composure. Samantala, si Clarisse ay tahimik na nagpapasalamat, ngunit ramdam ang init ng tensyon sa silid. Kinagabihan, matapos ang mahabang araw ng trabaho, nagpasya si Miguel na kausapin si Clarisse. Alam niyang kailangan nilang harapin ang mga isyong lumulutang sa pagitan nila at ng mga tao sa opisina. Habang sila'y nasa opisina, naglakas loob si Miguel na magsalita. "Clarisse, hindi mo ba nararamdaman? Ako, ikaw, bagay tayo," sabi niya habang tinitignan siya ng seryoso. Nagulat si Clarisse, ngunit pilit niyang pinanatili ang kanyang kalma. "Bagay? Ikaw ang damit, ako ang hanger?" Tanong niya, pilit na ibinabalik ang usapan sa mas magaan na tono. Ngunit hindi nagbiro si Miguel. Lumapit siya at nagsalita ng mas malalim. "Hindi. Ako ang kulang, ikaw ang buo. Hindi lang kita kailangan bilang parte ng team. Kailangan kita sa buhay ko," sabi ni Miguel, puno ng sinseridad. Napatitig si Clarisse sa kanya. Ramdam ang bigat ng mga salitang iyon. Ngunit sa kabila ng kanyang nararamdaman, hindi niya mapigilan ang sarili na magduda. "Sir, hindi ito tama. Alam nating pareho kung gaano kahirap ang sitwasyong ito at hindi ko gustong masira ang propesyonalismo natin dahil lang sa nararamdaman natin," sagot ni Clarisse, halatang pigil ang emosyon. Napabuntong hininga si Miguel ngunit tumango. "Kung yan ang nararamdaman mo, hindi kita pipilitin. Pero gusto kong malaman mo na hindi ako nagbibiro. Totoo ang lahat ng sinabi ko." Sa sumunod na araw, iniwan ni Clarisse sa mesa ni Miguel ang kanyang resignation letter. Natagpuan ito ni Miguel nang dumating siya sa opisina. Agad siyang nagmadaling hanapin si Clarisse. "Clarisse, ano to do? Bakit?" Tanong ni Miguel, hawak ang sulat. "Sir, sa tingin ko, ito ang pinakamabuti para sa ating dalawa. Mas maganda kung aalis na lang ako bago pa lumala ang sitwasyon," sagot ni Clarisse, pilit na iniwasan ang tingin ni Miguel. Hindi ito ang sagot. Kung aalis ka, hindi mo lang ako iiwanan bilang boss, iiwanan mo rin ang kumpanyang ito na umaasa sa'yo, sagot ni Miguel, halatang nasasaktan. "Pasensya na, sir. Pero ito ang desisyon ko," sagot ni Clarisse bago tumalikod at tuluyang umalis. Habang pinapanood siya ni Miguel, naramdaman niyang nawalan siya ng isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay.
Sa kabila ng kanyang mga salita at emosyon, hindi niya napigilang magtanong sa sarili kung nagkulang ba siya o kung mali ang naging paraan ng kanyang pagtatapat. Sa pag-alis ni Clarisse, naiwan si Miguel sa kanyang opisina, tinitignan ang bakanteng mesa na dati puno ng enerhiya at sigasig ni Clarisse. Ramdam niya ang kawalan at alam niyang kailangan niyang gumawa ng paraan upang maibalik ang taong pinakamahalaga sa kanya. Samantala, umuwi si Clarisse sa kanilang bahay sa probinsya upang magpahinga at mag-isip. Habang abala siya sa pagtulong sa kanyang pamilya, hindi niya maiwasang magmuni-muni sa mga nangyari. Sa gitna ng kanyang paglalaba, lumapit ang kanyang ina, dala ang isang tasa ng mainit na kape. "Anak, ang lalim ng iniisip mo ah. Ano na naman ang bumabagabag sa'yo?" Tanong ni nanay habang umupo sa tabi ni Clarisse. "Wala naman, Nay. Iniisip ko lang kung tama ba ang ginawa ko. Parang ang daming mali pero parang tama rin." Sagot ni Clarisse. Pilit nang ngumingiti. Hinawakan ng kanyang ina ang kanyang kamay. "Alam mo, anak, minsan ang puso natin ang pinakamahirap kausapin. Pero isa lang ang masasabi ko, kung mahal ka niya, ipaglalaban ka niya. Pero siguruhin mong ipaglaban mo rin ang sarili mo." Natigilan si Clarisse. Ang mga salitang iyon ay tila isang hamon at gabay sa kanya. Napagtanto niyang hindi lamang si Miguel ang dapat niyang harapin, kundi pati na rin ang kanyang sariling pagdududa. Sa tuwing tinitignan niya ang paligid ng kanilang bahay, ang simpleng kaligayahan ng kanyang pamilya, napapaisip siya kung saan nga ba ang kanyang lugar, sa kanilang probinsya o sa opisina kung saan naroon si Miguel. Habang nasa opisina, mas lalong naging halata ang pagkadismaya ni Miguel. Ang kanyang mga kilos ay mabigat. At kahit ang kanyang mga empleyado ay ramdam ang pagbabago sa kanya. Sa kabila nito, pilit niyang itinutuloy ang mga proyekto, lalo na ang nalalapit na dinner kasama ang isang kliyente kung saan kasama si Patricia. Sa gabing iyon, sa harap ng isang eleganteng hapagkainan, muling sinubukan ni Patricia na ipakita ang kanyang impluensya. Habang nagpapalitan sila ng opinyon tungkol sa proyekto, sinimulan niyang mag-flirt kay Miguel sa paraang tila normal lamang sa ibang tao. "Miguel, naalala mo ba nung tayo pa ang magkatrabaho? Ang dami nating nagawa na maganda. Siguro naman, kung magtutulungan ulit tayo, mas marami pa tayong magagawa," sabi ni Patricia habang tinitignan si Miguel ng diretso sa mata. Ngunit sa pagkakataong ito, nagbago na ang pananaw ni Miguel. Hindi niya napigilang magsalita. "Patricia, hindi ko kailangan ng P R para magmukhang okay. Mas importante sa akin kung ano ang totoo. Um, at ikaw, hindi na yon," sagot ni Miguel ng may matatag na boses. Nagulat si Patricia.
Ngunit sa halip na magalit, ngumiti siya at tumango. "As you wish, Miguel. Sana lang hindi mo pagsisisihan ang desisyong ito." Habang naglalakad si Patricia palabas, ramdam ni Miguel ang ginhawa. Alam niyang tama ang kanyang desisyon. Sa pagkakataong iyon, hindi lang negosyo ang kanyang pinili. Pinili niya ang integridad at ang taong tunay na mahalaga sa kanya. Matapos ang dinner, nagpasya si Miguel na puntahan si Clarisse. Hindi na siya nag-atubili. Sa tulong ng isang empleyado, nalaman niya ang address ng pamilya ni Clarisse at agad na bumiyahe papunta roon. Sa haba ng biyahe, hindi mapigilan ni Miguel ang mag-isip. Paano kung hindi na siya tanggapin ni Clarisse? Ngunit alam niyang wala ng atrasan. Pagdating niya, naabutan niya si Clarisse na nagwawalis sa harap ng kanilang bahay. Napahinto si Clarisse sa kanyang ginagawa nang makita si Miguel na bumaba mula sa kotse. Halata ang kaba sa mukha nito, ngunit naroon din ang kaseryosohan. "Sir, anong ginagawa niyo rito?" Tanong ni Clarisse, halatang nagulat. "Clarisse, hindi ko na kaya. Kung trabaho lang ang mawala sa akin, kaya ko. Pero ikaw, hindi," sagot ni Miguel habang palapit sa kanya. Natigilan si Clarisse. Ramdam niya ang bigat ng mga salitang iyon, ngunit pilit niyang pinanatili ang kanyang composure. "Sir, ang layo ng binahe niyo para lang sabihin, yan," sagot ni Clarisse. Pilit na tumatawa, ngunit halatang natutunaw ang pader na kanyang itinayo. Ngumiti si Miguel, bahagyang nahihiya ngunit determinado. "Clarisse, kung anong layo nito, ganun din kalaki ang nawala sa akin nung umalis ka. Hindi ko na kayang tiisin ang wala ka sa opisina at sa buhay ko." Dahan-dahang ngumiti si Clarisse. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang sigurado si Miguel sa nararamdaman nito. "Boss, kaya mo pala maging cheesy. Pero sige, ikaw ang bahala," sagot ni Clarisse. Hindi mapigilang tumawa ng bahagya. Tumawa rin si Miguel, ngunit sa likod ng halakhak ay naroon ang kasiguraduhan. Sa wakas, nagkaroon sila ng pagkakataong magsimula muli sa mas malinaw at mas matibay na pundasyon. Sa gabing iyon, habang nagkakasayahan ang pamilya ni Clarisse sa bahay, nagkaroon ng tahimik na sandali sina Miguel at Clarisse sa veranda. Ang kanilang mga tingin ay puno ng pangako. At kahit walang salitang lumabas, alam nilang nasa tamang direksyon na sila. Si Clarisse ay muling nagtiwala sa sarili at si Miguel ay muling natutong magtiwala sa puso niya. Matapos ang pagbalik ni Clarisse sa opisina, tila bumalik na rin ang sigla sa paligid. Ngunit kahit nagkabalikan na ang kanilang magandang samahan, alam ni Miguel na hindi sapat ang nangyari sa probinsya.
Gusto niyang ipakita kay Clarisse at sa lahat ang tunay niyang nararamdaman ng walang alinlangan. Dumating ang araw ng company anniversary celebration, isang malaking event na dadaluhan ng lahat ng empleyado at mga business partners. Sa gitna ng engrandeng selebrasyon, nagbigay ng maikli, ngunit makabagbag damdaming talumpati si Miguel. Tumayo siya sa harap ng entablado, hawak ang mikropono. Habang tinitignan ang lahat, ang kanyang mga mata ay huminto kay Clarisse na nakatayo malapit sa gilid ng entablado. Napansin niyang halata ang kaba nito, ngunit naroon din ang suporta sa kanyang mga mata. Una sa lahat, gusto kong pasalamatan ang lahat ng empleyado ng kumpanyang ito. Ang inyong sipag at dedikasyon ang dahilan kung bakit tayo patuloy na nagtatagumpay, simula ni Miguel. Nagpalakpakan ang mga tao. Ngunit sa halip na tapusin ang kanyang talumpati, nagpatuloy si Miguel. Pero ngayong araw na ito, gusto kong kilalanin ang isang tao na higit pa sa propesyonal na dedikasyon ang naibigay sa kumpanyang ito. Isang tao na hindi lang naging haligi ng opisina, kundi haligi rin ng puso ko. Nagulat ang lahat sa sinabi ni Miguel. Ang ilan ay napatingin kay Clarisse, na tila hindi makapaniwala sa narinig. Ang iba naman ay nagtatawanan at nagbubulungan, ngunit si Miguel ay hindi natinag. Si Clarisse Morales ang dahilan kung bakit tumatakbo ang kumpanyang ito. Pero higit doon, siya rin ang dahilan kung bakit tumatakbo ang puso ko, dagdag ni Miguel, puno ng emosyon. Nagkaroon ng isang saglit na katahimikan bago tuluyang sumabog ang mga palakpak, hiyawan at kilig mula sa mga tao. Sana all, sigaw ng isa, kilig, dagdag ng iba. Ang spotlight ay lumipat kay Clarisse, na pilit pinipigilan ang pagkapahiya ngunit hindi maitago ang matamis na ngiti. Sa kabila ng kanyang kaba, tumingin si Clarisse kay Miguel at binigyan ito ng isang malalim na ngiti na tila nagsasabing, "Okay ka, boss?" Pagkatapos ng event, habang tahimik na nag-aayos ang mga empleyado sa venue, nagkaroon ng pagkakataon sina Miguel at Clarisse na mag-usap ng masinsinan sa opisina. Ang paligid ay tahimik, tanging sila lamang ang naroon. "Ang lakas ng loob mo kanina, boss," biro ni Clarisse habang iniayos ang kanyang gamit. Ngumiti si Miguel at naupo sa kanyang mesa, harap kay Clarisse. "Kailangan ko yung gawin. Ayaw kong itago pa ang nararamdaman ko. Baka maunahan pa ako ng iba." Napatawa si Clarisse. "Sino naman ang mauuna, boss? Parang ikaw lang naman ang magulo sa buhay ko." "Magulo pero mahal mo," sagot ni Miguel nang may bahagyang ngiti. Hindi agad nakasagot si Clarisse. Sa halip, tumingin siya kay Miguel ng matagal bago bumuntong hininga.
Ang cheesy mo talaga. Pero sige na nga, mahal kita. Biglang ngumiti si Miguel, halatang kinikilig sa sinabi ni Clarisse. Tumayo siya at lumapit, tila sinisiguro kung totoo ang narinig. "Clarisse, seryoso ka? Sabi ko na nga ba, ikaw lang ang boss na ginagawang date ang trabaho." Biro ni Clarisse, ngunit hindi na napigilan ang pagtawa. "Basta ikaw, lagi akong O T," sagot ni Miguel sabay bigay ng isang matamis na ngiti. Nagkaroon ng tahimik na sandali sa pagitan nila, ngunit puno iyon ng kahulugan. Ang opisina, na dati lugar ng trabaho at asaran, ay naging saksi sa kanilang bagong simula. Sa kabila ng mga pinagdaanan nila, naroon pa rin ang kanilang koneksyon, mas matatag at mas totoo. Habang iniisip ni Clarisse na tapos na ang kanilang gabi, biglang bumukas ang pinto at pumasok ang ilang empleyado. Dala ang isang cake na may nakasulat na, "Congratulations, Sir Miguel and Miss Clarisse." Nagulat si Clarisse habang nagtawanan ang mga tao. "Ano na naman to? Office prank?" Tanong niya habang pinipigilang tumawa. "Nalaman kasi namin na kayo na, ma'am." Sigaw ng isa sa mga empleyado. "Deserve niyo po ang isa't isa." Hindi napigilan ni Miguel ang tumawa. "Mukhang hindi na natin maitatago, Clarisse." Ngumiti si Clarisse. "Eh di wala na. Pero kung lagi akong may cake, baka pumayag na rin ako." Sa gabing iyon, nagkaroon ng isang simpleng kasiyahan sa opisina, puno ng tawanan, biro at kilig. Bagamat hindi nila inaasahan, ang kanilang pag-amin sa harap ng lahat ay naging simula ng isang masayang kabanata sa kanilang buhay, sa trabaho at sa pag-ibig. Habang nagkukwentuhan ang lahat, iniabot ni Miguel ang kamay niya kay Clarisse at bumulong, "Handa ka na bang magsimula ulit, partner?" Ngumiti si Clarisse. "Sa simula pa lang, ikaw na ang partner ko, boss." The end.